So hi guys! Day 4 namin here at El Nido, Palawan at papunta nga pala kami sa Lio Beach. Free time namin ngayong araw na to at natapos na ang 2 days island hopping tour namin. Marami kaming pinagtanungan kung saang beach maganda pumunta. Meron ding Nacpan Beach at iba pang, pero mas pinili namin dito sa Lio Beach. Instinct ko lang na mukhang maganda dito. At inoffer kasi nila ng mga tricycle driver is Nacpan Beach. Pero buti na lang dito ko pinili kasi naman talagang enjoy na enjoy tong mga alaga ko, lalo na tong bunso kong anak. At kitang-kita naman talaga sa pagduduyan pa lang o ayaw nang tumigil at bumaba sa duyan. Mas ine-enjoy nila yung pagduduyan yata kaysa mag-swimming. Grabe naman kasi, ang ganda kasi dito. Hindi lang mga duyan-duyan yung meron dito. Pwede ka rin maglaro ng mga volleyball. Nakaka-relax talaga pumunta sa dagat, no? At super nakakaaliw tingnan ang mga tao na nag-e-enjoy maligo dito. At syempre, lalo na yung mga anak ko na nakikitang nag-e-enjoy sila sa mga pinupuntahan namin. At hindi nga ako nagkamali, buti na lang dito kami nagpunta. At ang ganda kasi talaga ng place dito. Talaga namang mas nag-enjoy sila sa paliligo. At ito ang kapatid ko, may pagtumbling pa. Buti na lang malayo kami sa tao, kaya hindi naman nakakahiyang makita ang mga pinagagawa niya. Ang sarap talaga sa pakiramdam ng mga ganitong moments. Yung tamang relax lang, malayo sa mga isipin at kung ano-ano pa. Grabe tong bunso ko, talagang nakikipagsabayan din kahit na napapasukan na ng tubig at tenga yung ilong, eh talagang sige halasig ng langoy, akala mo talaga marunong. Kaya naman kung nagpaplano kayong pumunta ng El Nido at may mga kasama kayong bata, highly recommended ko talaga itong El Nido Beach.
Meron niya mga baligya, adi pa matalis din.
Era ini mga baligya, adi pa ni pang display. Ay, dito, mga baligya na nera.